Nagpagupit na ako kasi medyo mahaba na yung buhok ko. Tapos kumain na rin kami ng kasama ko dun sa pinagkakainan namin dati. Hindi na ako naligo at binalawang ko lang yung ulo ko para matanggal lang yung mga buhok-buhok na natitira. Hi guys, ngayong araw nga pala, nandito kami ng kasama ko sa barbershop dahil medyo mahaba na yung buhok ko kaya papabawasan ko muna. Umaabot nga din pala ng dalawang buwan bago ako magpagupit. Fast forward nga pala mga guys ay tapos na rin ako gupitan. Ginamitan na nga rin pala ni kuya ng blower para mabilis daw matanggal yung mga buhok. Dito na kami dumiretso ng kasama ko kaya hindi na ako nakapagpalit ng uniform. Kasi kung uuwi pa ako ng bahay para magpalit lang, aakyat baba na naman ako sa hagdan. Nasa fourth floor kasi yung room namin. Ayan, tapos na nga pala ako gupitan dito at tamang ayos lang muna ako ng buhok. Dahil medyo gutom na nga rin pala ako, niyaya ko yung kasama ko na kumain muna kami. Dito nga rin pala kami madalas kumain ng kasama ko. Na-vlog ko na din ito dati. Nakapag-order na nga rin pala kami kaya tamang kuha muna ako ng video dito. Alam nyo ba, kapag kami pupunta dito ng kasama ko, ito lang din naman yung madalas namin kinakain. Dahil bukod sa mura at masarap, ito din kasi yung nakasanayan kainin ng kasama ko. Bali, ang in-order nga pala namin, tigdadalawang piraso kami ng parata. Tapos may kasama din pritong tortang itlog. At syempre kapag may parata, hindi mawawala dyan yung pinakasawsawan niya. Bali, ito nga pala yung pinakasawsawan niya, ginisa sa maraming sibuyas na may kamatis at medyo maanghang. Ganito nga lang din pala ang pagkain nito, isasawsaw mo muna siya tapos isusubo. O diba basic lang? Charot! Alam nyo ba, itong kinakain namin kung tatawagin na parata, ito talaga yung madalas kinakain ng mga ibang lahi dahil bukod sa mura at abot kaya pa, masarap din. Kung sa Pilipinas ang pangumagahan natin ay tinapay na pandesal at syempre may kasama pang matapang na kape yan. Dito kapag nasa Saudi ka, ito yung mga madalas na kakainin mo, mapaparata at kubos, at ang ipapartner mo dito yung chai. Tapos yung pinagsawsawan ko nga pala ng parata ay ginisa sa maraming sibuyas, maraming kamatis at medyo maanghang. Tapos may kasama pang isang pirasong nilagang itlog yan. Maikwento ko nga rin pala muna sa inyo, alam nyo ba, nung bagong salta ako dito sa Saudi ay hindi ko talaga alam yung mga pagkain na ganito kasi medyo nag-a-adjust pa talaga yung sikmura ko sa mga pagkain. Kaya ngayon hindi ko alam sa sarili ko, sarap na sarap ako sa mga pagkain na ganito. Pero nung una talaga, pahirapan talaga ako kumain. Naalala ko nga noon, nagpupunta pa ako sa mga tindahan para maghanap lang ng Pinoy foods. Kaso nga lang ang problema, hindi lahat ng tindahan ay kumpleto. Kaya ang ginawa ko na lang noon ay nagtiyaga na lang ako sa mga pagkain. Sabi ko nga sa sarili ko, kailangan kong sanayin yung sarili ko sa mga pagkain na kakainin ko. Dahil naisip ko, two years pala yung kontrata ko dito sa Saudi. Kaya dalawang taon din ako hindi kakain ng mga paborito kong pagkain. Iba kasi talaga kapag nasa Pinas ka, lahat ng pagkain ay makakain mo. Pero ang kinagandahan nga dito ay meron ka na ding mabibili ng mga pagkain pang Pilipino. Dahil syempre Pilipino tayo, kaya tinatangkilik natin yung produktong atin. Pero mabibili mo nga lang din yung kapag pupunta ka ng Bata. Dahil dun talaga nagpupunta yung mga kapwa natin Pilipino para mamili.
Anyways guys, nakauwi na nga pala ako ng bahay. Hinubad ko na nga rin pala yung uniform kasi hindi ako maliligo. Bubuhusan ko lang yung ulo ko para mabanlawan at para matanggal yung mga buhok-buhok. Bawal kasi maligo kapag pagod, baka mapasma. Yun din kasi sabi ng mga matatanda, kapag pagod at puyat ay huwag maliligo. Kaya ang gagawin ko lang ay maghihilamos pero babasain ko yung ulo. Ulo-ulo lang para matanggal yung mga buhok na naiwan pa. Dahil medyo makati rin yan sa katawan kapag hindi mo natanggal. Pagkatapos ko nga banlawan yung ulo ko ay pinunasan ko na rin ng tuwalya. Pupunasan ko lang ito ng mabuti hanggang sa matuyo. Bawal din kasi matulog kapag basa yung buhok mo. So yung guys, hanggang dito na lang ang mini vlog natin. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye bye!